Sa gitna ka na, Boso. Ay, pa, hindi, papakilala muna natin. Yan, Maynard.
Hi.
Yan.
Good afternoon po sa inyo. Hello, everybody. Good afternoon po sa inyong lahat and welcome dito sa presto ng Streetboys Reunion. God bless you all.
Ayan, so magandang gabi. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako nga pala si Joey Andres. Thank you po.
Good afternoon, everyone. I'm Joseph De Leon.
Fresh from Dubai.
Magandang hapon po. Ako po si Nicko Manalo. Thank you very much po.
Yeah, and syempre, Jhong.
Good afternoon po sa inyong lahat at maraming salamat po sa pagpunta nyo ngayong araw na ito at nakakatuwa na yung dating nakikita namin nung nagsisimula pa lang kami, eh, nandito pa rin hanggang ngayon para sumuporta sila Tito June, of course, sila Tito Gorgy, sila Don sila. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Hello, good afternoon. Ako po si Coco Martin. Magandang tanghali po. Totoo yung sinabi ni Kuya Jhong, nandito pa rin yung mga kasabayan natin at yung mga nauna po sa amin. At syempre meron tayong mga bagong mga kasama ngayon. Maraming po salamat sa oras na ibinigay niyo sa amin.
Yan, thank you. Bong, sa interview exclusive. Pero nakakatuwa, syempre, sila, lahat ng grupong to, nakasama natin Gorgy and even si Joey. Nag-ano tayo, Japan. Oo. Ang daming drama sa Japan.
Yes.
Oo. Oo. Pero pati Quirino Province tayo, di ba, Gorgy? Nag-host tayo, di ba? So, yeah, gaano kayo excited dahil magsasama-sama ulit kayo sa reunion concert. Pero syempre, this afternoon, bago kayo sumagot, introduce natin ang tao behind sa pagkakabuo nyo. Ang bumuo talaga sa inyo, the one and only Direk Chito Roño. Hi, Direk!
Hey.
Nasaan si Direk? Hindi ko makita.
Ayan, nasa likod.
Ayun, boss. Dito kayo, boss. Oh.
Alam nyo, excited din si Boss Chito. Boss ang tawag nila kay Direk Chito eh. Yan. Direk, nasan ba si Direk? Halika, Direk, mag-join ka sa kanila. Oo. Wala naman kasi yan, wala pong Streetboys, kundi dahil kay Direk Chito Roño.
Let's go, boss.
Halika na, Direk.
Ang aking tatay.
Oh, sa gitna daw yung pinakamatanda, Direk.
<laughs>
Yes, Direk.
Hello, hello, hello. Salamat. Welcome sa pagbabalik namin. <laughs> How many years ago. And ako man hindi makapaniwala na magre-reunion kami. But we will try kasi motto namin talagang laban, <laughs> laban lang. Sige lang. Thank you. Thank you very much for coming.
Ang bongga. Eto nakikita nyo sa likod, kaninang umaga to, di ba?
Tama?
Yes.
Oo.
Last term na actually.
Ah, master na.
<laughs> Opo, opo, opo.
Okay. Oh. Ah, so hindi ka na kumakandilato?
Hindi na po.
Ah, okay.
Yung tatay ko po yung papalit sa akin.
Ah, okay. So yan, Jhong, ang bongga lang na 31 years, nandito pa rin kayo, magkakaibigan pa rin kayo.
Yes, maraming salamat sa tanong, Tito Jun. Well, yung saya ko, sobra-sobra. Kasi for 31 years, ngayon lang namin naisip na magkaroon ng reunion, no, hanggat hindi pa nabubura yung number namin sa kalendaryo, <laughs> 31, at least nakapag-reunion kami and nakapagkasundo-sundo yung mga oras. No, kasi meron kami apat na OFW. <laughs> Meron kami mga apat na OFW, si Joseph, si Spencer, si Michael, and si Sherwin, na nasa iba't ibang bansa. And nagtugma yung schedule. Pumwede silang lahat. So sabi namin ni Kuya Bong, I think this is the time na talagang ituloy na namin yung reunion since hindi na kami bumabata and gusto rin namin ito yung isang paraan para magbigay ng pasalamat sa lahat ng sumuporta sa Streetboys since day one. Kaya ito po yung magandang regalo namin sa kanila.
Thank you, Jhong. At syempre, eto si Bong. Hi, Bong. Yan.
Hello.
Yan. Bong, yan.
Ayun, dugtungan ko lang yung sinabi ni Kuya Jhong. Yun nga eh, may halong saya at lungkot. Kasi saya dahil after 31 years, nagawa na nga at mangyayari na nga. Yung lungkot, kung bakit kung naging 31 years, tsaka lang naisip gawin. Pwede naman mas maaga, di ba? Ngayon kasi nararamdaman namin sa rehearsal yung sakit ng likod araw-araw eh. Kulang na nga lang, kumuha kami ng sponsors ng mga Salonpas, ointment, ng ano.
Sumasakit sa likod.
<laughs> Oo, kaya nananawagan kami na sana mag-sponsor.
Alaxan.
Hello, hello. Yun, kamusta? Okay naman. Yun. Idagdag ko rin, sa 31 years, ang sarap isipin na with Direk Chito Roño, wala po kaming kontrata. Kumbaga, verbal lang yung pag-uusap namin na gagawin niya ang Streetboys, na ang sarap sa feeling na in 31 years, magkakasama pa rin kami hanggang ngayon. Sa usap lang po yun. At yung pagtayo sa amin ni Direk Chito bilang tatay-tatayan namin, eh, lumagpas na po sa tay-tatayan, naging lolo-lolohan na rin. Kasi yung mga anak namin, eh, parang mga apo niya na rin. At sa katunayan, every year, magkakasama kami niyan. May Pasko, may bagong taon, may mga birthday, magkakasama kami. Kumbaga parang hindi ko ma-imagine na ganun katagal. Ganun tagal siya magtitiis sa amin. At nandito pa rin siya, talagang sumusuport para sa amin. Ayun po.
Yung ano, hindi, ako sa pamangkin.
Ano ba si Sari? Ilang taon na si Sari? Paano ka Ah, akala ko eh, si Sari.
Kumbaga yung mga pamangkin ko rin.
Ayun lang po.
Yan. Okay, thank you. At syempre, ito sisimulan na natin ang Q&A.
June, patanong.
Ito, eh, ang bata-bata pa rin niya. Oh, minors pa kami dati talaga. Nag-start sila. Oo, 16 years old kasi ako nag-start sa showbiz. Kaya nga, Jhong, di kita kinukorek.
Ah.
Tito ka ng tito.
Oo.
Sandali, direct,
Ang
Hindi naman.
sandali.
Yung The Espantaho yun eh.
espantaho? Hindi, iba naman to.
Okay lang yun, Direk. Hiwalay naman yun.
Ibang topic yan eh.
Sabi iba medyo naman namin sa press ko ng Streetboys.
Hey!
<laughs>
Direk, ito na ba yun? Direk, sige na, Direk.
Sandali, sandali.
Ayoko.
Ulitin natin, Direk.
Bakit last na?
Yeah.
Hindi.
Nagsasalita ka na ng patapos, direct na last mo na?
Ha?
Last mo na talaga.
Baka, sabi niya.
Na horror, na horror.
Baka lang.
Hindi naman.
Gusto niyang gumawa ng kilig movie. Di ba, Direk?
Drama.
Kilig.
Gusto niya drama.
<laughs>
Kilig.
Kilig.
Ay, huwag niyong tanungin sa horror. Tigilan niyo ako.
Gawa ka na lang ng movie na ano, The Reunion. Tapos isa-isa magdadatingan sila.
Street Boys.
Oh.
Docu yun, docu.
Ang stroke.
Ah, docu na
Ah, doc yun.
Oy,
lang.
Sa Netflix, direct.
nakadalawa ako ah.
Na.
Ah, well, hindi ako invited. River Maya, nag-reunion din. Ngayon ang Street Boys naman.
Ah, oo nga, ano. Ay, oo nga, kasi part yun ng
Direk, ano yan?
Dahil parang nagpa-flashback ang buhay ko.
Rivermaya.
Ben,
Naalala ko paano ko binuo ang Streetboys, paano ko binuo ang River Maya.
Oo.
Ay.
May kasama ka pa dun sa Rivermaya, Direk. Si ano nga yun?
No, si Lisa Nakpil.
Lisa.
Kaming dalawa.
Lisa Nakpil, tama.
Nakpil ba yun? Lisa Nakpil, oo. Tama, oo.
Nandun pa yata sila abroad, di ba?
Ang tagal na nun, Direk.
Inabot pa natin.
Oo. Oo, no? Ako nasi-start pa lang ako.
Oo, oh, lahat kayo nag-start pa lang noon.
Uninvited. <laughs> Sabi ni Direk.
Pati ito nga nag-start na ngayon,
Uninvited.
Ga.
wala na, hindi na nagpa-pay attention, no?
Oo.
Hindi.
Tenga lang niya umaandar, direk.
Oo.
Boys dati. To think na supladang director ka dati.
Bayaran nila lahat. Hindi ka kasi
Hindi, kasi dati, kami ni Jeline Eugenio, si Resty, nakilala ba niya si Resty Vergara?
Oo naman. Mga kapanahunan namin.
Oo.
Oo, naalala mo yun? Yun, pinaglalaroan lang namin yun.
Ah. Hmm.
Kasi, imbes na nag-attend ako ng palagi niya akong pinapasupport ng basketball team.
Tita.
Lagi namang olats.
Daw, sabi.
Oo.
<laughs> Sabi ko, wala namang kwenta-kwenta yung sponsorship ko dyan.
Hindi naman nagbibigay, wala ka namang aasahan.
Lagi na lang olats. Sabi, tayo na lang tayo ng dance team. <laughs> Ayun,
Oo.
So, yun na yun.
tapos naging seryoso ako.
Bakit maaatras?
Hi, June.
Paano na ako kikita kung aatras sila?
Andiyan na si June, no?
Okay.
Another 30
Naririnig?
Tita, nagpapapresko na ako ng Chito Roño tsaka ng
years old. Another 30 years old.
Mga luma.
Street Boys, ha? Tawagan kita, ha?
Mga lumang tipan.
<laughs> Lumang
Type.
Hindi, direct, sandali, kukunan muna kita ng Eto lang, sandali.
Direk, picturean din kita.
yun, parang ganun lang umpisa hanggang naging seryoso na.
Direk, dito dyan, Direk dyan.
Sandali, sandali.
Mm.
Eh, direk, eto may tanong ako. Direk, anong masasabi?